Ama ni Daniel Padilla na si Romel Padilla nagsalita na tungkol sa mga issue o cheating issue ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. D J never nga bang nag-cheat? Matagal-tagal na rin nang ianunsyo ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla ang pagtatapos ng kanilang magandang relasyon na umabot ng labing dalawang taon. Ngunit sa kauna-unahang pagkakataon ay ngayon lamang naglabas ng mga pahayag o ng kanyang issue si Romel Padilla tungkol sa sitwasyon ng kanyang anak na si D J. Inalmahan ng dating action star na si Romel Padilla ang lumabas na quote card tungkol sa umano'y pagiging cheater ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Wala umanong bahid ng katotohanan ang nakasulat sa isang social media quote card na kalat na kalat ngayon kung saan dinedepensahan niya si D J na sinasabing panloloko umano nito kay Kathryn Bernardo. Nirepost ni Romel ang screenshot ng peking quote card sa kanyang mismong Facebook page kung saan makikita rin ang handle name ng social media account na naglabas nito. Mababasa nga doon sa mensahe, "Puro kayo panghusga kay Daniel na cheater siya. Akala nyo naman ang lilinis ninyo. Ikaw, Kathryn, kung hindi dahil kay Daniel, wala ka sa kinatatayuan mo ngayon. Alam mong gwapo yung anak ko. Dapat expected mo na hindi lang ikaw ang babae niyan." Ang caption naman na inilagay ng tatay ni Daniel Padilla sa kanyang post, "Fake news. Huwag po paniwalaan at ikalat. Ito po ay may pananagutan sa batas." Nilagyan pa niya ito ng mga hashtag na kondenahin ang pagpapakalat ng pekeng balita. Humingi rin ng tulong si Romel sa kapatid na senador na si Robin Padilla. Kaya naman naglabas agad ang opisina ng aktor public servant ng official statement na nagsasabing peke nga ito. Narito naman ang ilan sa mga reaksyon ng mga netizens sa nasabing post ni Romel Padilla. Ani ng isang nagkomento, "Masyado na po nilang inaabuso si D J sa pambabatikos. Sobra na ang mga tao. Sana okay ka lang D J namin. Mag-iingat ka lagi. Laban ka lang. Andyan lagi ang Diyos para umalalay sa'yo. Nakakalungkot ang nangyayari sa'yo ngayon. Sobrang naaawa ako sa kanya, lalo na sa nararamdaman niya ngayon." Ayon pa sa isa, "Thank you po Tito Omeng. Sana bigyan niya ng leksyon ang mga gumagawa ng fake news." Ani pa ng isang nagkomento, "No to fake news. Sana mabigyan ng aksyon niya mga ganyan. Sobra talaga ang ginagawa nila kay Daniel."
Sige B F F Robel Padilla, bigyan mo ng leksyon ang mga gumagawa ng fake news. Maraming beses na to dumaan sa wall ko at nag-comment pa ako ng fake news yan dahil walang matino ang pag-iisip na magsasabi ng ganyan. Sabi ko pa nga, matino pa naman ang pag-iisip ni Romel para pag-post ng ganyan. Kaya maraming gumagawa ng ganyan dahil marami rin talagang panood ng panood kaagad o paniwala ng paniwala sa mga dumadaan sa kanilang mga wall. Sa dami ng pambabatikos nga na natatanggap ni Daniel Padilla, kahit isa dito ay wala siyang sinagot. Maging ang kanyang ina na si Karla Estrada ay hindi rin nagbibigay ng pahayag patungkol sa mga ibinabatong issue kay Daniel Padilla. Komento nga pa ng ilan, ganito naman talaga si Daniel Padilla. Hindi binibigyan ng atensyon ang mga issue na ibinabato sa kanya, simula pa nung una.